Tarong masok. Nadulong. Alam po ninyo mga kaibigan, susurbihin natin yung mga kasama natin kasi mayroon daw nakahuli ng tuna.
Tuna. Fish fish.
Titignan natin doon sa dulong kasi doon daw nagtirada. Yan ah.
Huwag kayong maniwala, kaibigan.
<laughs>
Ikal yun.
Ay wala man din ni kuha din ni. Way, way, klaro. Gaw, wala man din kuha din ni gaw.
Ay, dulo ko nagbirada. Pero sa kilid ba diya?
Wala ay.
Di ba sa kilid?
Wala ba? Abi man ako na ay kuha ni. Way klaro ni mga tawanan ni.
Kape lang gawin. Kape ba kape?
Sus, parang hindi na ako maniwala sa kanila sa susunod. Putik tiil. Oh, ang ganda pa naman yung pagka-sit up ng pagka kuwan ko. Oh, ganda pagka-sit up ng aking kuwan oh, cellphone oh. Pre, tignan mo pre. Oh.
Kaya isa oh.
Grabe, wala klaro ni siya suki ba? Wala man day kuha di ay. Wala. Gitirahan juga nila ko, ingon na ko yung barilita ko, pero nakuha daw kayo.
Gubot pasalukot.
Ah, maliso na.
Alis oy. Oh, ta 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 ta.
Ah,
Ah, balik. Ah.
360.
Oh.
360 na. Ah,
Ah. <laughs> Wala man ni kuha ni ay.
Tanggal putol ka nga, haplo. Tanggal putol ka nga, haplo.
Zoom, zoom na to, zoom na to para dol.
Ay, wala yun.
Patay lang.
Patay lang, hasam.
Nungol ah, nungol yun. Nungol yun. Yeah, nungol. Dugo lang
Ayun mga kaibigan, so nakahuli siya ng maliliit na tuna doon. Isda para gagawin niya ang pain para makahuli siya ng malaking tuna din. Zoom pa natin.
Di ba naman na stand gawin? Stand stand gawin.
Uba na.
Punta na niya.
Pagpalit guba na yon.
La la la.
Na.
La la.
Martilyo.
Pre, Bert.
Balik mo. Wala.
Grabe, dali na kalabay. Uy. Patay na to, Bart, kaya nabundak.
Abi man akong nanay nakakuha, wala man di ay.
Ano pa pre, wala pre.
Isa man lagi yun mga pre.
Wa. Ha, buhi kay tulay ko di ba ko karon?
No.
Bayo ko niya.
No. Padula to be. No, katawa raw. No. Siya daw nagsabi na nakahuli daw. Grabe daw, napakabigat daw hilain daw.
Ikaw yung unang sumabi. Sabi mo, sino nakakuha gawin? Kaya sinabayan na lang kita.
Grabe.
Ay, dapat bike na niya. Oo.
Sige, pre.
<laughs> Eh, ano so po sa taas mo daw nga, kuwan daw. Kasi nakakuha na.
Siksi kasi no.
Ano sa po dyan, nga kasi daw nakakuha na.
Ay, ami to. Himo isa ni.
Labay pre, para makakuha pre. <clears throat>
Upo lang. Bay.
Dara luto ra man ning isa ka. Sika nang kuan mo pre.
Ay, bagsi kay na. Oh, tanawa ra ko na oh. Oh. Lah, saan to?
Pero ah. Padlas dia ba? Sa ra.
Grabe po yung kanilang pangpabingwit mga kaibigan para po makahuli sila. Yan po yung extra income po nila.
Eh.
Uy, ano to? Padlas. Dito naman tayo sa luban mga kaibigan.
Ha?
Sa malamig? Ay, tabas malamig. Mig, yan po yung mga isda na tabas.
Bilong-bilong yan.
Ay, bilong. Patakar, magagbilong.
Bilong-bilong sa laot.
Ah, di makakailag bilong, oy.
Yung bilong-bilong na kulay itim.
Hindi yan bilong, tabas yan.
Tabas.
Oh. Iba yung bilong. Yun yung mga isda na napakamahal na isda. Ah, grabe yan po yung chip namin mga kaibigan. Alam nyo mga kaibigan,
Masarap kainin.
ako po ay na-scam. Kasi akala ko may nakahuli na ng malaking tuna. Yun pala, paglabas ko, wala pala. Pambihira ang mga taong to. Anong masasabi mo, Gaw, sa mga kanilang mga sinasabi, Gaw?
Yan na yan dito.
Ha?
Yan ang madalas dito mangyari.
Ah, yan ang madalas dito mangyari. Kaya nga, kaya sa susunod, hindi ako maniwala. Ikot muna ako dito, Gaw.
Ikot mo lang, ikot mo lang.
Ikot ko lang yung mga sama natin doon. Ayan po yung ating mga kaibigan. <laughs> Dito. Dito. <laughs> Ayan po mga kaibigan. Yan po yung ating mga kasama doon. Yan yung nagsabi ho na may nakahuli daw ng tuna. Niscam pa ako sa loob. So napakalinaw po yung ating dagat mga kaibigan. So wala pong alon, medyo mangin-hangin lang nga lang ng kunti. So okay na rin to kahit kasi linaw po, walang alon. Ito po yung napakagandang panahon mga kaibigan kaysa maalon. So yan lang po mga kaibigan, magandang umaga. At huwag kalimutang mag-like po, mag-share po at mag-subscribe po ng ating YouTube channel mga kaibigan. At saka yung Herbalife mga kaibigan, huwag niyong kalimutan, napakaganda sa katawan yun, napakaganda gamitin. At yung mga ads mga kaibigan, huwag niyong i-skip pag nakikita niyo. Over. <clears throat> Scammer ni si Gawix, oh. Pak!